Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
And sa other updates naman po natin, nako, makukumpleto na ho, malapit na malapit na <laughs> ang lahat ng ating regional directors. Now, meron na po tayong newly appointed regional director sa Region 1 in the name of Attorney Glaiza Bernadette Pinto Tadeo. At sa NCR naman, sa National Capital Region, Lieutenant Colonel August Anthony N. Balute. Nako, welcome and again, congratulations po sa ating mga newly appointed regional directors. Sa ngayon po, meron na ho tayong 15 regional directors na naka-onboard na sa atin. Okay. At isa po yung paalala sa ating mga ka-Golden Heart na ang ating pong 16 regional offices ay operational. Kung may tanong, maaaring pumunta, tumawag sa ating NCSC offices. At ngayon po nakikita niyo po yan sa mga nakatutok sa ating live sa Facebook. Ang kanila pong mga address at information, contact information, nasa screen po natin lahat yan. At bisitahin din po, huwag niyong kalimutan ang ating NCSC website at i-follow at i-like ang NCSC official Facebook page at TikTok at NCSC Philippines. Mag-subscribe na rin po sa aming official YouTube account para sa mga official na update.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!